Tara, samahan ninyo ako kung papayag ito si auntie na bibili ako ng sampu lang, sampung dollar lang mga ten dollar lang mga ito oh, yung giniling na isda. Pangyaw! Ka Sapman! Tingnan natin kung magbibigay si auntie. Kasi si Lola lang naman kakain. Usually, hindi to na... Only ten dollars sapman. Buti na lang, pumayag si auntie. Minsan, hindi to siya pumapayag ay. Nung dati ng pandemic. Binagsak ni auntie yung plato. <laughs> Sitan, Mukoy.
十蚊唔使寫啦，
Ah, Popo Mafan.
十蚊都冇得賣。
Popo Mafan ha. Guys, ayaw niya ako bigyan ng resibo. Hindi naman pwede kasi si Lola. Hindi, napasubo siya. Thank you. Buti binigyan tayo, guys. Ayaw niya sana magbigay. Kaso hindi pwede. Ano, si Lola. Hindi pwede kay Lola walang resibo.